<laughs> Nakakatuwa talaga itong mga bata na to. Mahilig sa talaga sa bomba. Hindi talaga nawawala sa daan yung mga bata na yan, no? Nakakatuwa talaga sila. Sa mga nagmumotor dyan, ilang bata ang nagsasign ng bomba sa inyo tuwing nagra-rides kayo? Di ba ang dami? Kaya minsan okay lang naman na uh, pagbigyan natin sila, no? Para kahit papaano makapagbigay tayo ng saya sa kanila, makapag-inspire. At uh, malay natin, sipagin sila sa pag-aaral. Dahil sa simpleng pagbomba lang ay nabubuo yung mga pangarap nila. Kahit uh, papaano nakapag-inspire tayo sa kanila. Dahil ako, naalala ko nung bata ako, ganyan din ako sa daan eh. Pag may mga motor na dumadaan, nagsasign din ako ng bomba, bomba. Nangangarap din ako nung bata ako na sana magkaroon tayo ng sariling motor, no, someday. Goods na kahit minsan na pagbigyan natin ng mga bata na kahit uh, papaano makapagbomba din. Para kahit papaano ma-inspire sila, makapagbigay tayo ng ngiti sa kanila.
It's been three years and six whole months since I saw your face that night. It took five seconds to fall in love and two more to make you mine. Now it's four in the morning, sunset and seven minutes with you and it's heaven. Ain't an hour that rolls by. I love you twenty-four seven, three six five.